Si Cheon Do-won ay isang mangangaso ng halimaw na nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa nakatatakot na mga nilalang. Sa edad na 7, siya ay dinukot ng mga siyentipiko at tinurukan ng hindi mabilang na mga gene ng halimaw na unti-unting nagpalayo sa kanya sa pagiging tao sa loob ng 70 taon. Nang malapit na siyang maubusan ng buhay, iniwan siya sa isang demon gate kung saan nakipaglaban siya hanggang sa huling hininga, pinaslang ang napakaraming halimaw bago siya tuluyang pumanaw. Ngunit sa isang himala siya ay muling nabuhay, ipinanganak na muli bilang tao, ngunit taglay pa rin ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, determinado siyang mamuhay bilang tunay na tao. Naglakbay si Cheon Do-won sa Demon Realm, naghahanap ng isang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang halimaw, gumawa ng kasuotan mula sa balat nito at nagtayo ng isang malamultong tahanan bago nagtipon ng mga halaman upang palamutian ang kanyang bakuran. Sa isang niyebeng bundok, nakatagpo siya ng kakaibang mga halamang halimaw at dinala ang mga ito pauwi. Habang nag-iikot, narinig niyang may mga mangangaso na nakikipaglaban at naisip niyang nakawin ang kanilang gatestones. Ngunit nadiskubre niyang sila ay pinagtaksilan ng kanilang mga kasamahan na ninakaw ang lahat at tumakas. Sa kanyang pagtunton, natuklasan niya ang isa pang eksperimento na kagaya niya na nakatakas mula sa laboratorio. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, natagpuan niya ang fugitive na nagmamasid mula sa mga palumpong. Ang nilalang ay nag-anyong aso upang manghingi ng pagkain at kalaunan ay nagbagong anyo bilang isang batang babae na nagtanong kung maaari siyang manatili. Pumayag si Cheon Do-won, ngunit sa kondisyong tutulong ito sa mga gawaing bahay, isang bagay na masigla naman nitong sinimulan agad. Ang pamagat ng kwento, The S-Rank Hunter's Healing Life with Monsters.
Madilim ang gabing yun nang mapatingin si Kim Nari sa kanyang damit, lubos na nadungisan nito at napangiwi siya sa lungkot, hindi niya maunawaan kung bakit palaging marumi ang kanyang kasuotan, gayong ibinigay pa ito sa kanya ni Chun, ayaw niyang itapon, kaya inisip niyang sapat ng labhan nito upang bumalik sa dati nitong linis. Sa kanyang likuran, nakamasid sina Birdie at Chun, habang papalapit ang tingin ng tagpo, makikitang walang kamalay-malay si Chun, nagtataka pa kung bakit naghuhugas ng damit si Kim Nari sa kalaliman ng gabi. Si Birdie naman ay tila nabwisit at siniti siya sa kawalan ng pakiramdam, hindi raw nito naiisip na babae si Nari, at wala itong ekstrang damit na maisusuot. Noon lamang napagtanto ni Chun na bagamat hindi siya mapili sa kasuotan, ibang-iba ang sitwasyon para sa batang babae.
Malapit sa lawa, napangiti si Kim Nari nang tuluyang matanggal ang mga mantsa sa kanyang damit. Sa isang iglap, napagtanto ni Chun na marahil ay naging pabaya siya sa mga ganitong bagay. Bata pa si Nari, kaya marapat lamang na mapagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan nito. Ngunit para kay Nari, sapat na ang makita ang sarili niyang malinis muli, makintab, maayos, at parang bago. Hindi nagtagal, dumating sina Birdie at Chun, tila nagpapanggap na dumaan lamang, nagkunwari si Chun na naglalakad-lakad, habang pinipigilan ang ngiti. Si Nari naman, medyo kinakabahan ngunit sinabayan ng palabas, naglakad-lakad din na parang hindi siya nahuling naghuhugas ng damit. Maya-maya, kumuha si Chun ng mahahabang dahon at itinali ito sa bewang ni Nari, parang sinturon, nilagyan pa niya ito ng bulaklak, at sa isang saglit, naging kahawig ng kanyang kasuotan ang suot ng bata. Napahanga si Nari, natigilan sa ganda ng pagkakagawa. Ibinigay pa ni Chun ang mga bulaklak ng Sathya, ang paborito niyang uri, at iyon ay tila regalo ng malasakit. Ngunit biglang umalingawngaw ang kaluskos mula sa mga palumpong, napahinto si Nari at marahang lumapit kay Chun, ramdam ang kaba, mataman namang tumingin si Chun sa paligid at bahagyang ngumiti, tila alam na niya kung ano yon. Sa dilim, nakita nilang gumagapang ang isang steel grasshopper, isang halimaw na may ranggong B. Bagamat nagulat si Nari, mabilis niyang nahanap ang kapanatagan sa presensya ni Chun. Habang pinagmamasdan niya ang batang babae, napagtanto ni Chun kung gaano kasimple ngunit dalisay ang mga pangarap ni Nari. Wala itong hiniling na marangyang sapatos o bagong kasuotan, masaya na ito sa isang simpleng damit, ang damit na ibinigay niya mismo. Sa puso ni Chun, kumislat ang kakaibang damdamin ng pagkalinga, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang tunay siyang nagmamalasakit. Samantala, lumipat ang tagpo sa District 30, sa madilim na sulok ng slums ng mundo ng tao, lumabas si Chun mula sa isang portal, bitbit ang isang malalim na pag-iisip. Alam niyang kahit sinabi ni Nari na ayos lang sa kanya ang isang pares ng damit, mali pa rin ang hayaan itong walang mapagpalit, maging si Birdie ay sinermonan siya dahil dito. Habang naglalakad siya sa makipot at maruming daan, napapatingin ang mga tao sa kanya, isang lalaking walang sapin sa paa, suot ang kupas na kasuotan. Naalala niya na sana ay naisama si Nari upang siya mismo ang makapili ng kanyang damit, ngunit delikado pa ang mundo ng tao para rito, may posibilidad pang gumana ang dating tracker na nakakabit sa kanya. Napangiti siya sa sariling pagkasira ng ulo, bumalik pa talaga siya sa pinakamahihirap na lugar, para lamang sa ilang pirasong kasuotan. Naalala niyang minsan ay may nakita siyang tindahan ng mga damit dito, kaya nagsimulang maghanap, umaasang hindi pa ito tuluyang nagsara. Habang nag-iikot, bigla siyang hinawakan sa likod ng isang maruming kamay. Paglingon niya, isang batang lalaki ang tumambad, madungis, sira-sira ang suot, at gutom ang mga mata. Nagtanong ito kung naghahanap ba si Chun ng tindahan ng mga damit, kapalit ng 10,000, Handa raw niya itong dalhin sa pinakamagandang tindahan sa lugar. Napansin ng bata na tila banyaga si Chun doon, kaya agad itong nagpumilit na maging gabay. Sumang-ayon si Chun ngunit sinabi niyang babayaran niya ito matapos siyang makapagpalit ng damit. Wala raw siyang dalang maliliit na halaga sa ngayon, ngunit inakala ng bata na siya ay isang dukhang mangangaso, isang baguhang napadpad sa Demon Realm at ninakawan ng lahat. Tinignan siya ng bata mula ulo hanggang paa, at may halong pagdududa ngunit sabik sa bayad, tinanguan siya nito. Sinabi nitong gagawin niyang eksepsyon si Chun, kahit karaniwan ay hindi siya nagtatrabaho ng walang bayad muna, at sa isang iglap, lumakad na ang batang gabay sa madilim na daan, patungo sa lugar na magpapabago sa gabing iyon. Habang nagpapasalamat si Chun, doon lamang nila nalaman ang pangalan ng batang lalaki, Bong. Ipinakilala rin ni Chun ang kanyang sarili, at agad namang sinabi ni Bong na tawagin na lang niya itong kuya, dahil mas nakatatanda ito sa kanya. Habang naglalakad silang dalawa sa paligid ng lugar, napansin ni Chun ang ilang petrol cars na dumadaan sa mga eskinita. Malaking pagbabago ito sa dating kalagayan ng lugar, parang unti-unti nang nagkakaroon ng galaw ang mundong dati tila nakalimutan ng sibilisasyon. Biglang nagtanong si Bong kung matagal na bang gising si Chun bilang isang awakened, dahil nakita niya itong lumabas sa isang gate na wala man lang dalang kagamitan. Naisip ni Bong na baka may dala si Chun dati, pero inagaw lang ng mga tambay o magnanakaw. Sinabihan pa niya ito na huwag masyadong malungkot, dahil lahat daw ng baguhan ay dumadaan sa ganung yugto. Ngumiti lang si Chun, sinabing, ang dami mong alam para sa isang bata. Doon na nagreklamo si Bong, galit na galit niyang sinabi na hindi siya bata, na maliit lang siya dahil sa malnutrition, pero 17 taong gulang na siya. Hindi na lang pinansin ni Chun at lumingon sa ibang direksyon, ngunit bago pa ito makaalis, binalaan siya ni Bong na huwag lalapit sa District 13, masama raw ang reputasyon ng lugar, at ngayon pa, lumawak na roon ang impluwensya ng Space Gang mula sa District 11, pati mga pulis ay hindi na raw pumapasok doon para lang mailigtas ang sarili nila. Napatingin si Chun sa paligid, nasa District 12 pala siya. Tahimik niyang naisip kung ano ba talaga ang Space Gang, at kung nakatayo pa rin kaya ang lumang ampunan sa District 13. Lumipat ang tagpo sa isang maliit na tindahan na may karatulang, isa dagdag isa, nag-aalok ng buy one take one sa halagang 20,000. Pinapatakbo ito ng isang babae na dating maganda, ngunit ngayoy halatang pagod na at panang pagsisisi. Tahimik niyang iniisip kung tama ba ang naging desisyon niyang magbukas ng tindahan ng mga damit sa ganitong kahirap na lugar. Sa mga iskinita, halos wala ng batang ipinapanganak, hindi na kaya ng mga kabataang mag-asawa ang gastos, kaya't napuno ang tindahan niya ng mga damit pambata na bihira namang mabili. Naisip niyang baka kailangan na niyang magpalit ng negosyo. Ngunit bago pa siya makapagpasya, may pumasok na dalawang bisita, si Bong at si Chun. Agad na kumaway si Bong at binati siya ng, "Madam." Nagpantig ang tenga ng babae, ang pangalan pala niya ay Park, at sinigawan si Bong, "Bakit mo ako tinatawag na madam, hindi pa nga ako ikinakasal." Habang nag-aaway ang dalawa, abala lang si Chun sa pagtingin-tingin sa paligid, tahimik na pinipili kung aling mga damit ang bibilhin.
Ipinaliwanag ni Bong ang sitwasyon, na kailangan ni Chun ng mga bagong damit at isa itong hunter. Lalo namang nagalit si Park, tinawag si Bong at kinurot sa pisngi, sinasabihang tigilan ang pagdadala ng mga dukhang hunter sa tindahan, habang halos hindi na makapagsalita si Bong, pilit niyang sinasabi na paano ba naman daw niya malalaman kung may pera ang hunter o wala. Itinuro ni Park si Chun, sinabing tingnan mo nga, mukha bang may pera yan? Samantala, tuloy lang si Chun sa pagtingin sa children's section, na parang wala sa sarili. Si Bong na may napabuntong hininga, kahit pa mukhang wala ngang pera si Chun, hindi maitatangging gwapo ito. Galit na sinabi ni Bong na si Park din naman ang nagsabi noon na kung makakita siya ng mga hunters na kawawa, mga taong nakapagpapaalala sa kanya ng yumaong kapatid, dapat daw niyang dalhin sa tindahan. Agad namang sumabat si Park na yun ay para sa charity, at isang beses o dalawang beses lang, dahil kung itutuloy nila yon, baka tuluyan na silang magsara. Nalaman din na minsan ang tinulungan ni Park si Bong noong ito'y gutom at walang pera. Ngayon, pinagsabihan lang niya itong maghugas ng kamay at ayusin ang sarili, ngunit bago pa makalayo, biglang nagsalita si Chun, mahina ngunit malinaw ang tinig, sinabing bibili siya ng mga damit. Nagulat silang lahat nang ilabas ni Chun ang isang 10 million bill, iniabot yun kay Park, at mahinahong sinabi, pwede ba akong makakuha ng mga magagandang damit para sa halagang ito? Nanlaki ang mga mata ni Park, hindi siya makapaniwala, kanina lang ay inakala niyang isa lang si Chun sa mga walang kakayahang bumili. Pero ngayon, 10 milyon, biglang nagbago ang anyo at tono niya, mula sa masungit ay naging sobrang masigla, kaagad niyang inanyayahan si Chun na mamili sa loob, habang si Bong naman ay pinaghanda ng mga merienda at malamig na inumin para sa customer. Buong sigla namang inianunsyo ni Park na mayroon silang lahat ng klase ng damit, mula adult fashion hanggang pambata. Ipinaliwanag ni Chun na kailangan niya ng mga damit pang preschool na pambabae, pati na rin para sa sarili niya, at ilang pares ng sapatos, dahil nakayapak pa siya ng mga sandaling yun. Ngumiti ng malapad si Park habang ipinapaliwanag kay Chun na children's fashion talaga ang espesyalidad ng tindahan nila. Masigla niyang iminungkahi na simulan nila sa spring at summer collection ng taon na yun. Isa-isa niyang ipinakita ang mga damit na may lace, sabay sabing, ito ang mga dapat meron sa wardrobe, mga komportableng set na bagay sa maraming gawain. Idinagdag pa niya na kung kulay pink, huwag na raw pag-isipan, bilhin agad. Patuloy siya sa masiglang pagbebenta, tila muling nagkaroon ng sigla ang buong tindahan, hanggang sa napansin nilang napakahaba na ng resibo na ibinigay kay Chun. Samantala, si Park ay halos maiyak sa tuwa, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa tagumpay. Naisip niyang tama pala ang desisyong pinili niya noon. Sa unang pagkakataon, ubos lahat ng paninda niya, pero kasabay ng tuwa ay ang kaunting pangamba, dahil wala na siyang stock, mahigit 100 piraso ng damit ang nabili lahat ni Chun. Handa na sana si Park na ipa-deliver ang mga ito, pero sinabi ni Chun na hindi na kailangan, siya na mismo ang magdadala ng lahat. Matapos ang pamimili, iniabot ni Chun kay Bong ang bagong set ng mga damit at 100,000 piso bilang regalo. Nagulat ang bata, hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Para kay Chun, ang pagsubok ng bagong damit ay kakaibang pakiramdam, parang panibagong simula.
Habang naglalakad sila, napadaan sila sa isang inn na malapit sa istasyon ng pulis. Ipinagmalaki ni Bong na malinis at ligtas yun, tumango lang si Chun at pumasok saglit sa loob, habang nag-iisip si Bong sa labas. Sa isip ng bata, may kakaiba sa sitwasyong yun, kahit sinong mayaman, hindi basta-basta nagbibigay ng 100,000 piso at mga bagong damit sa isang pulubi. Naisip pa niyang baka human trafficker si Chun, at baka ito na ang huling araw niya, pero sa kabila ng takot, may bahagyang pag-asang kumislap sa kanyang puso, baka mabuting tao nga siya, kagaya ni Madam Park, bulong niya sa sarili. Paglabas ni Chun, ngumiti siya at sinabing tama si Bong, maganda nga ang lugar, at mabait ang may-ari. Kinuha niya ang susi at iniabot ito sa bata, ipinaliwanag niyang bayad na ang isang taon ng renta, at dapat doon na tumira si Bong mula ngayon, may kasamang pagkain din sa inn, kaya't hindi na dapat magpalipas ng gutom ang bata. Nabigla si Bong, akmang aalis na si Chun nang bigla siyang sumigaw, "Kuya, alam kong pagpasok ko riyan, kukunin mo ako." Ngunit humarap lang si Chun, payapang nagsabing imposible yon, dahil si Bong mismo ang nagdala sa kanya roon, at wala siyang alam tungkol sa lugar bago yon. Napailing si Bong, halos maiyak, hindi niya maintindihan kung bakit siya tinutulungan, ngayon lang sila nagkakilala, pero binigyan siya ni Chun ng pera, tirahan, at bagong damit. Habang pinupunasan ng luha, mahina niyang tinanong, "Bakit mo ginagawa to?" Huminto si Chun sa paglalakad, lumingon sa kanya, at mahinang sinabi, "Dahil nakikita ko sa iyo ang sarili ko noon, ganyan din ako dati." Ngumiti siya, saka idinugtong, "Alagaan mo ang sarili mo, magkikita pa tayong muli." At sa mga salitang yon, nagbago ang tanawin, muling bumalik si Chun sa Demon Realm. Doon, sinalubong siya ni Kim Nari at Sejun, parehong nagmamadali at halatang sabik. Si Sejun ay halos hubad, kaya't nagmamadaling tinakpan ang sarili ng kumot habang nagtatanong kung saan siya nagpunta. Si Kim Nari naman ay nagtataka, walang ideya kung saan siya nanggaling. Tahimik na ipinaliwanag ni Chun na namili lang siya, at may mga regalo siya para kay Kim Nari. Hindi makapaniwala ang dalaga, noon lang siya nakatanggap ng regalo. Si Birdie, na tahimik lang sa gilid, ay nanlaki rin ang mga mata sa dami ng damit na dala ni Chun. Si Sejun naman ay tila naiwan sa ere, dahil napansin niyang wala ni isang damit para sa kanya, lahat pala ng binili ay para kay Kim Nari. Ngunit kahit ganoon, masaya ang lahat sa tuwa ng dalaga, lalo na't napakaganda ng mga damit. Payapa at banayad ang tinig ni Chun nang sabihin niya, "Kung may gusto ka, subukan mo," at sa sandaling marinig yon, agad na nagpalit ng kasuotan si Kim Nari, hindi maitago ang saya sa kanyang mga mata. Ngunit habang abala silang lahat, sa sulok ng bahay, ang itlog ay nagsisimula ng mabiyak, at may kung anong nilalang ang unti-unting lumalabas mula rito.
Habang nagbago ang tagpo, tahimik na nagtutupi si Chun ng mga damit na kanyang binili mula sa mundo ng tao. Habang ginagawa niya ito, napansin niyang kakaiba ang epekto ng gawain, nakakapagpakalma ito sa kanya, parang naalis ang pagod sa bawat maayos na tiklop ng tela. Sa kabilang banda, si Birdie at si Chun ay parehong nakatingin kay Kim Nari, na abala sa pagsusuot ng mga bagong damit, para silang nanunood ng palabas. Si Kim Nari, na noon ay walang sariling kasuotan, ay tila muling ipinanganak sa tuwa at pagkamangha, hindi siya mapakali, hindi alam kung alin sa mga damit ang uunahin. Sa bawat subok, umiikot siya sa silid na parang multong masigla, pinapalibot ang laylayan ng mga kasuotan habang tumatawa. Natatawa si Chun habang pinapanood ito, masaya siyang makita ang bata na ganoon kasigla, kahit si Birdie, na kadalasang seryoso, ay napangiti at umamin sa sarili na cute nga ang bata. Maya-maya ay nagpasya si Kim Nari na pumili ng paborito niyang damit. Sa paglapit ng kamera, makikita sa gitna ng hoodie ang birdang sisiw, kahawig mismo ni Birdie, kaya pala yun ang pinili niya. Nabigla si Birdie, hindi alam kung matutuwa o maiinis dahil ginawang inspirasyon ang mukha niya sa damit. Si Chun ay ngumiti lang, sinabing magandang pagpili yon, at nagtanong kung kaya bang ayusin ni Kim Nari ang iba pa niyang damit. Sabik na sabik ang bata, handa siyang gawin kahit anong ipag-utos ni Chun, subalit may seryosong alalahanin si Birdie, kung saan nila itatago ang napakaraming damit na yun. Inamin ni Chun na naisip na rin niya ito, at balak niyang palawakin ang bahay, idagdagan ng dressing room at walk-in closet. Napataas ang kilay ni Birdie, agad na naisip ang mga punong kailangang putulin, ngunit kalmado lang si Chun, sinabing may ibang taong pwedeng utusan ngayon. Paglingon niya sa kagubatan, tinawag niya si Sejun, tanong kung handa ito sa espesyal na pagsasanay. Maya-maya, isang kislap ng enerhiya ang dumating, ang makintab na ulo ni Sejun, sumisigaw ng buong lakas na handa siya sa anumang training, buong yabang pa niyang binanggit na dinala niya ang training gear ni Chun. Hindi agad naintindihan ni Chun ang ibig niyang sabihin, hanggang sa ipaliwanag ni Sejun na ang balat na suot ni Chun araw-araw ay malamang isang uri ng training armor. Noon kasi, minsan niyang nahawakan yun at halos mamatay sa lason, kaya akala niya yun ang sekreto ng lakas ni Chun. Sa kanyang isip, araw-araw ay sinasanay ni Chun ang katawan sa matinding lason ng armor, kaya napalalim ang respeto niya rito. Nangako siyang magtatrabaho ng doble para makasunod sa yapak ng kanyang guro. Ang totoo, tinatamad lang si Chun labhan ng armor, ngunit nang makita ang pagkakataon, agad niyang sinabi kay Sejun na isuot na lamang nito ang armor bilang bahagi ng training. Nanlaki ang mga mata ni Sejun, hindi makapaniwala sa narinig, bakit siya, bakit bigla siyang ginawang target? Kalmado lang si Chun habang nagpapaliwanag na mainam itong uniform sa pagsasanay, at tapos na raw ang kanyang sariling training, kaya si Sejun na ang magdadala nito, magsuot ng armor, at magputol ng mga kahoy, habang si Birdie ang magtuturo kung aling puno ang dapat putulin. Nagpupumiglas si Sejun, sinasabing mamamatay siya kapag sinuot yun, at tinatanong pa kung bakit bigla nilang kailangan ng kahoy, pero bago pa siya masagot, sumigaw si Kim Nari mula sa loob ng bahay, may kakaibang nangyayari sa itlog.
Agad silang nagtipon sa paligid nito, si Chun, si Birdie, si Kim Nari, at si Sejun. Matindi ang pag-uga ng itlog, para bang may bagyong nagaganap sa loob. Mabilis na hinusgahan ni Chun na malapit na itong mapisa. Namangha si Kim Nari, hindi pa kailanman nakakakita ng ganitong pangyayari, samantalang si Sejun ay kinabahan, iniisip kung baka disaster class monster ang lalabas doon, ngunit matatag si Kim Nari, siguradong cute daw ang nasa loob. Nagpalitan sila ng argumento habang unti-unting nababasag ang balat ng itlog. Lumabas ang pares ng maliliit na mata, kasunod ng mga matutulis na kuko at mahabang paa. Napasigaw si Sejun sa takot, habang si Kim Nari ay nagliwanag ang mukha sa tuwa. Sa isang iglap, tumalon palabas ang nilalang, isang kakaibang hayop na tila sisiw, ahas, at dragon sa iisang katawan. Ngunit sa halip na manakot, mahinang pumipiyok ito. Para kay Kim Nari, ito na ang pinaka-cute na nilalang na nakita niya. Para naman kay Sejun, isa itong bangungot na buhay. Sa unang talon nito, kumapit ito sa kalbong ulo ni Sejun, dahilan para mapasigaw siya ng ubos lakas, isang sigaw na kayang magpagising ng buong kagubatan. Pagkaraan ng ilang sandali, lumipat ang tagpo, si Sejun ay nasa gitna ng training, pawisan at pagod, habang si Birdie ay pamapalo sa ulo niya gamit ang patpat, sinasabing marami pa silang kahoy na dapat tapusin. At sa gilid, tahimik lang si Chun, nakatingin sa bagong buhay na nagsimula sa loob ng kanilang tahanan. Habang nagpatuloy ang mga pangyayari, nahirapan si Sejun na intindihin ang bawat galaw ni Birdie. Hindi niya mawari kung bakit tila pinapagalitan siya ng nilalang na nakapatong sa kanyang ulo. Sa bawat buntong hininga, lalo lamang niyang nadama ang tindi ng lason na lumalabas mula sa leather jacket na suot niya. Napakabigat ng hangin, at bawat paghinga ay tila isang pakikipaglaban. Sa isip niya, patuloy na umuukit ang tanong kung paano nakayanan ni Chun na isuot ang ganoong kasuotan sa buong maghapon. Samantala, si Chun ay tahimik lamang sa loob ng bahay, abala siya sa pagtupi ng mga bagong damit na kanyang dinala mula sa bayan, habang isa-isang iniaayos ang mga ito. Napagtanto niyang may kakaibang kapayapaan sa ganitong gawain, ang bawat tiklop ng tela ay tila may dalang katahimikan, isang sandaling pahinga mula sa magulong mundo ng Demon Realm. Sa bawat maingat na ayos ng tela, parang unti-unting lumalambot ang bigat sa kanyang dibdib. Mula sa kabilang silid, narinig ni Chun ang tinig ni Kim Nari, masigla at puno ng tuwa, habang pinagmamasdan ang munting nilalang na ngayon ay kumakain ng tinapay sa isang sulok. Sa tingin ni Chun, marahil ay dahil nakilala siya ng nilalang bilang tagapagligtas nito, kaya ganoon na lamang ang kabaitang ipinapakita nito sa bata. Gayunman, nanatili sa kanyang isipan ang tanong kung anong uri ba talaga ng nilalang ang kanilang natagpuan.
Pagkaraan ng ilang sandali, naisipan ni Kim Nari na bigyan ito ng pangalan. Sa kanyang isip, bagay daw rito ang pangalang Seisa, marahil dahil sa anyong tulad ng isang maliit na ahas. Ngunit nang marinig ng nilalang ang bagong pangalan, tila may kakaibang enerhiya itong nagising, bigla itong tumakbo, at ang mga mata nito ay kumislap na parang nagliliyab. Agad itong sinundan ni Kim Nari, puno ng tuwa at pagtataka, samantalang si Birdie ay nakaramdam ng isang hindi maipaliwanag na kaba, isang pakiramdam na nagbabadya ng panganib. Habang pinagmamasdan ni Chun ang eksena, napansin niyang mabilis na napalapit ang bata sa bagong miyembro ng kanilang kakaibang pamilya. Ngunit higit pa sa pagkamangha, may bumabagabag sa kanyang isipan. Wala pa siyang nakikitang halimaw na katulad ni Seisa, isang nilalang na tila inosente, ngunit may dalang lakas na hindi niya maunawaan. Sa katahimikan, binasag ni Birdie ang katahimikan sa pamamagitan ng isang mabigat na babala. Kung nagmula si Seisa sa mga bulkaning rehiyon, maaaring maging kalaban ito ng mga mandra na nakatira malapit sa kanilang lugar. Magkaibang elemento ang dala ng bawat isa, isa ay apoy, ang isa naman ay halaman, at kapag nagsalubong ang ganitong puwersa, tiyak na kaguluhan ang susunod. Hindi nagtagal, napatunayan ang babalang yon. Sa di kalayuan, nakita nila si Seisa na patungo na sa Mandra Fields. Ang bawat hakbang nito ay puno ng determinasyon, na para bang tinatawag ng tadhana. Nang marating nila ang lugar, bumungad sa kanila ang kakaibang tanawin, ang mga Mandra at si Seisa, magkalaban sa isang hangin. Ang mga mata ng bawat nilalang ay naglalagablab ng instinktong pambuhay, handang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Tahimik na pinagmasdan ni Chun ang tagpo, alam niyang hindi na ito simpleng laro ng mga nilalang, ngunit batid din niyang kailangang pagdaanan ni Seisa ang sandaling ito upang maunawaan ang puwersang nasa loob nito. Ang labanan ay tila isang lumang ritual ng kalikasan, isang paraan ng mundo upang tukuyin kung sino ang karapat-dapat mabuhay. Mabilis ang bawat galaw, ang pinakamalaking mandra ang pumwesto sa unahan, naghahanda ng depensa habang ang mga mas maliliit ay pumaligid. Sa isang iglap, sumugod si Seisa, mabilis at matalim ang galaw, ngunit agad siyang sinalubong ng sabayang atake mula sa tatlong mandra. Ang kanilang galaw ay eksaktong nakaayos, una ang depensa, kasunod ang kontra-atake. Sa kabila ng bilis ni Seisa, hindi nito naagapan ang paglusob ng pinakabata sa mga mandra, isang suntok lamang, ngunit sapat yun upang tuluyang matamba ang munting nilalang. Ang sigaw ni Seisa ay nagdala ng kakaibang katahimikan sa paligid, isang tinig ng sakit at pagkagulat. Sa unang pagkakataon, naranasan itong masaktan. Pinanood ni Chun ang pagtakbo ni Seisa palayo, habang si Kim Nari ay napatigil lamang, tila nadadala ng lungkot. Ang mga mandra naman ay tila nagdiriwang, ang kanilang mga tangkay ay gumagalaw sa hangin na parang mga bandilang ipinagwawagayway ng tagumpay. Sa gitna ng tanawin, napangiti si Chun. Para sa kanya, isa yung maliit ngunit makabuluhang tagpo, isang patunay na kahit sa mundo ng mga halimaw, may aral pa ring ipinapaalala ang bawat pagkatalo.
Habang nagbabalik sa katahimikan ang paligid, nanatiling nakatayo si Sejun, hingal at pawis ang noo, subalit sa halip na pahingahan, muling tinamaan ng patpat ni Birdie ang kanyang ulo, na tila nagpapaalala na tapos na ang laban ng mga nilalang, ngunit nagsisimula pa lamang ang laban niya. Sa paglipas ng mga sandali, unti-unting lumayo ang tanawin, ang mundo ay tila nagbukas, ipinapakita ang lawak ng kalangitan at ang karagatan sa ibaba. Doon, sa gitna ng ulap, lumilipad ang isang nilalang na may katawang tao, ulong ibon, at malalapad na pakpak na tulad ng isang nilalang ng gabi. Ang kanyang silweta ay nakapagitna sa liwanag at anino, tila isang aninong nagbabadya ng panibagong panganib na paparating.